Andrea Brillantes nagulat sa natanggap na hate comments ukol sa pag-amin na nais niyang makadate. Eh, date lang naman, partner. Ano ba?
Eh, kaya mo na.
Diba, makadate ang anak ni Ina Raymundo.
Oo. Eh, kasi controversial pa siya eh.
Hatid sa... <laughs> Oo nga. Well, hatid sa atin yan ni Radyoman Adrian Suarez.
Oo.
Adrian, come in.
Hindi umano inaasahan ni Andrea Brillantes ang tindi ng hate comments sa kanya ng mga netizens ukol sa kanyang pag-amin na nais niyang makadate ang anak ni Ina Raymundo na si Jakob Poturnak. Ayon sa 20 anyos na aktres, alam niyang maaari itong umani ng negatibong komento, ngunit nagulat pa rin ito sa dami ng batikos ng netizens sa date or post vlog niya na kung saan inamin niyang crush niya ang half Filipino, half Ukrainian six-footer. Iginiit naman itong wala naman daw siyang ibang ibig sabihin dahil nagwagwapuhan lamang siya dito. Dagdag pa niya na dapat pinanood ng netizens ng buo ang kanyang vlog bago siya husgahan at komentuhan ng hindi maganda. Matatanda ang recently single si Andrea matapos ang controversial na breakup niya sa basketball player na si Ricci Rivero. Para sa ating entertainment news, Radyoman Adrian Suarez, Tatak, RMN.
Maraming salamat, Adrian Suarez.
Thank you!